Kung lukob ng kadiliman ang buong bansa, walang pagpipilian kundi pag-aalsa. Pamanang sulo ng himagsikan, hawakan ng mahigpit, papag-alabin sa buong kapuluan, pandayin di magagaping lakas. At sa bawat hagupit ng karahasan, ang baya'y tumitindig. Nagbabangon, lumalaban, hanggang paglaya ay makamtan. Tayo na't ibangon ang lakas ng ating dakilang kilusan. Anuman ang balakid ating iigpawan, magwasto buong tatag na makibaka. Mula sa kanayunan hanggang kalunsuran, sumulong hanggang tagumpay. Pagkakamali itutuwid, dakilang teorya ang gabay natin. Sumalig sa lakas ng sambayanan, buong tatag na magbalikwas. Tayo na't ibangon ang lakas ng ating dakilang kilusan. Anuman ang balakid ating iigpawan, magwasto buong tatag na makibaka. Mula sa kanayunan hanggang kalunsuran, sumulong hanggang tagumpay. Mula sa kanayunan hanggang kalunsuran, sumulong hanggang tagumpay.